Mo.
Yung ang sabi ni Doc na parang umayaw siya, sabi niya, "Kuya, wala na talaga, oh, tay, wala na talaga kami maitulong sa'yo. Kaya re-refer ka namin sa Tacloban."
Baka kasi hindi na kaya ng mga ano din nila dyan, mga gamit.
Yung hindi nila nakakayang tanggalin yung pamamanhid sa
I don't know.
Sticky laway.
katawan ko at saka yung sticky ng laway ko sa lalamunan.
Oo. Yung saliva mo ngayon, as in, ganun pa rin?
Okay na.
Di na.
Nag-sticky na.
Wala na, wala na.
So, after mong
Nawala.
Kaon na siya.
mag ano ng
Nung umuwi kami,
O uli.
herbal?
Uli mi diri.
Ah, talaga?
oo, joke.
Gi kuan ako siya gi gihimasman sa pinya nga Bisaya.
Pinya.
Mao to nga natanggal ang iyang kuan.
Nawala ako sticky sa laway.
Ah, talaga?
Bigla na lang nawala.
Video sa ayan siya nakaon.
Ano yun? Pinya ng
Bisaya.
Bisaya na pinya.
Bisaya na pinya.
Kaya kakaon siya.
Oo.
Yung ginamot.
Nagsusuka siya
Oo, yung dahon.
Gi yung dahon ba gikuskos tapos gi kuan ang kanang katas niya
Yung sa tamburo wala na ako nakuan.
Tapos
gipainom sa iya.
So, saan nyo naman yan nalaman?
mato ginawas ni pinya pagbalik na
Sa
Sa <laughs> kuan
Mga
mga
sa mga
lola to eh.
inom mga
ninuno.
Sa mga ninuno.
Gintry di.
Diyos ko, hindi ko alam na gamot pala yun.
tanan niya gintatry sa alingatong medyo nahinumduman
Sa
Sa kuan daw to sa himasmo sa mga
siya. Iba lang siya tuhod lang problema.
Ano makalakat na niya?
para sa pasmo ba?
pasma.
Mm.
Ayun. Ay, may ganun pala.
Yana season na gud kay di ba ti season na tukaran mapatry.
Now I know. So, <laughs> may nakuha tayong ano ha, tip para dun sa napapasma.
Di kami nagbakante sana.
Ano yun?
Kuan pinya nga Bisaya.
Pinya na, ano ba yung pinya na Bisaya?
Tapos mo na.
Bagti.
Yung oo,
Ay, yung maliliit na pinya.
Oo.
maliliit.
Yung maliliit na pinya.
Tapos mahaba ang
Native, ang native na
Native.
Ah, native na
pinya.
Mm.
pinya.
Oo.
So,
Maliit lang siya pero matamis.
Yung dahon niya.
Warito no.
Kinukuskus ang dahon.
kinukuskus yung dahon, tapos
Ang dahon ng
Tapos ang
iniinom niya.
Pinipiga.
katas.
Ah, yung katas, as in pure.
Mm. Mm.
So, okay naman din yun kasi parang prutas naman din yun, no?
Tapos hinaluan og
Healthy naman yung fruit sa ating katawan, ano? So, yun lang nagpagaling. Gumaling na sa ano.
Tatlong beses nawala yung, tatlong beses ko nag-inom, nawala yung laway ko na, yun ang pagkahirap sa akin sa pagkain.
Sticky na laway.
Oo nga, kasi mahirap kung ganun. Kasi
last year
Oo.
mahirap kang kumain.
nagpost ako sa iya, nakaturo kami
So, ngayon nakakain ka na talaga.
Oo, kanin.
Ano yung mga kinakain mo?
10,000 ito sa musikero dito.
Nung una, blender, naka-blender.
Sa
Oo.
Tapos, unti-unti, lugaw.
Norte, sa iba, mga sa
Lugaw.
Tapos ngayon, kanin na talaga.
Tapos sa una pa sa pag-uli na
Ngayon, kanin na talaga.
Oo.
lang, karon ko i-post na gano'n siya.
So, okay naman, ano?
Nanganguya naman ako.
Kuya, ano lang ha, be strong lang ha, kasi sometimes kasi yung mga pagsubok natin, hindi natin talaga inaasahan na merong ganitong mangyayari sa buhay natin, ano kuya?
Oo. Pero pag namo, nakiusap ako sa iya, sa Norte gumagawa. Post ko na sa okay na siya. Kay paggabi na
So, kasama ko po yung mga co-vloggers ko. Member din sila ng Calbayog Summer Vloggers, ano?
Laking bagay ba
Madami kami pero sila lang yung isinama ko dito, you know?
Pero iba may da. Di na nakuha na So nakita, syempre
So, sa pagbalik namin, kuya, sana makakuha na tayo ng tulong, ano, galing sa mga sponsors.
Iba kasi yung kuan testimony.
At alam ko na madami pang mga sponsors na gustong tumulong, ano?
Mm.
Oo. I know, alam ko na madaming mga may mabubuting puso po na gustong makatulong sa mga ganitong kalagayan.
Sa mga nakapost, makabulig adto.
Ayan. So, maraming salamat po ha. At eto nga pala yung ano, yung cash ni galing kay Hill at galing din sa akin. At eto.
Wait lang.
Thank you po. Ano po.
Ampak pakadali. O, lugangan.
Hindi ko pa nasusobra din hapon.
O, lugangan. Kilala ko niya.
So, ayan. So, eto, Kuya Ramil, o, panggastos mo sa pagkain mo. Magprutas ka din, Kuya, ha? Every day. At eto yung nabili ko, ano, naming ano, diaper. I don't know. Ay, anong size ba niya? Ay, okay. Large to. Large, large to. Sakto. Ayan. So, be strong lang ha, ate. Ano, laban lang ha. Pa-sexy po naman ni ate, oh. Maganda yung asawa mo, kuya. Pag musikero talaga, nako.
Yeah.
Hindi basta-basta makakahanap ng kung hindi maganda yung misis.
<laughs>
Tama ba ako, kuya?
<laughs>
Oo, tama, di ba?
Dili na housewife na pala.
Ayan, sige, sige, kuya. Thank you very much po sa pagpapa-unlock, no?
Po, salamat.
Kasi,
Wala, di na makabayo.
Salamat po kay Idol Hill at saka kay Idol Ruboy. Sa lahat ng tumutulong, salamat din po sa inyo lahat.
yes, oo. Oo.
God bless.
At sa tutulong pa, nako, maraming salamat po.
Opo.
Alam kong marami kayo dyan na gustong tumulong. Okay? So, God bless, kuya. God bless sa iyo, ma'am. Sana talaga maging okay na ang kalagayan mo, no? Gagawin namin ang lahat ng Calbayog sa mga vloggers na matulungan talaga kayo kahit sa pang-araw-araw nyo. At siguro naman, Mayor, <laughs> kung nakikita mo po o makita mo ang video na to, nanghihingi po ako ng tulong para kay Kuya Ramil na ma-check up ulit at sa mga gamot na kakailanganin po sa sakit niya. Advice Mayor Rex Daguman, Vice, alam ko matulungin ka din. Eto ngayon si Kuya Ramil ang kalagayan niya, baka pwede natin matulungan. Kaya nananawagan po ako sa inyo. Okay, maraming salamat, ma'am, ha. So talagang pumunta na talaga ako dito. Mga 1 hour ata yung biyahe papunta dito, no?
No, 1 hour. Oh, 1 hour.
Oh, 1 hour. Galing kami Calbayog. Talaga nagpa-schedule ako kay Jinky. Kasi si Jinky kasi sa akin nagkwento. Inikwento ko na ni Jinky before eh. Di lang kami nagkakaano kasi meron din kami tinulungan doon kila Roda Monteron. Kilala mo si Roda?
Kilala ko.
Oo.
Okay na. Naging ano ni singer din nila dati si Roda.
Ah, naging singer mo dati si Roda.
Oo,
Sa Sing Star Band.
Ayan, oo. Di ba?
dalaga pa siya.
Sing Star Band dito sa Pinya.
Oh, small, napaka-small world talaga.
<laughs>
Okay. Tinulungan din namin si Roda. Katatapos pa lang namin ayusin yung bahay nila. Kasi kung nakikita niyo yung video ko namin, galing noon.
Di siya na active na rin sa Facebook.
Hindi ka pa nanonood ng ano, hindi ka pa nagsiselfone na.
Hindi makusog sa internet gid.
Si cellphone din ako.
Dani.
Oo, follow mo ko sa ano para makita mo yung ano.
Oo. Oo, sige po.
Oo, si Roda tinulungan namin, pinagawa namin ng Bahay na, hindi naman konkretong bahay, yung nakayanan lang namin. Then ngayon, di ba wala siyang ipin? Si Rhoda, palalagyan na namin ng pustiso.
Kompleto na.
Oo, kompleto para hindi na siya mahiya. Kung mag-apply siya ng singer, at least hindi na siya bungi.
Makatrabaho.
Ayan. So maraming salamat po sa pagpapa-unlock. Teka muna kuya, may mga anak ba kayo?
Bungal.
Meron ko wala dito, yung asawa ng iba.
Ah, so malalaki na yung mga anak nyo.
Yung bunso na lang nag-aaral.
Ayan. So wala sila dito. Nasa school.
Yung bunso ko.
Na vlogger siya.
Estudyante.
Oo po.
Ang Tagalog, diri maupay.
Okay. Saan nag-aaral dito lang din sa lugar nyo?
Puro ka na lang.
Okay. So, ayan. So, thank you very much, Kuya, ha.
Paano ko daw na imo pag-uli ko niya?
God bless, ha.
MJ Band.
God bless.
Salamat po.
May tinet ka sa balay niya.
Okay. Babalik po kami dito pag makalikom kami ng pangtulong din sa inyo, ha?
MJ Band.
Opo.
Sino ito mo personal nga account
Maraming salamat. God bless. Ha, laban lang, Kuya,
Salamat po.
iyo man?
ha?
Page sa
Opo.
Laban lang. Thank you.
Tasan imo.
Jinky Caberboca.
Oo.